Malapit na ako sa bahay. Ito, ang ganda ng kalsada nito. Kasi nahuli itong ginawa. <laughs> Oh. Maganda. Walang bitak-bitak. Yan. Masilong talaga. Dahil mga puno. Yan, kawayan. Magpapaayos ako ulit ng kubo. Kuha kami dito ng kawayan. <laughs> Wala pang pang-upa. Sa sunod na lang pag nagkapera. Hmm. Hindi ko rin nalilinis na ah. Ayan. Marumi. Yan. Kawayanan. Pag summer, nalilinis namin dyan ni sister. Hmm. Gilid. Ah. Mga kapitbahay namin. Ang bahay nila. Ang ganda nito oh. Native na ano. Gumamela. Ito. Acacia. Malaki na yung acacia. Native na gumamela. Ang ganda ng bulaklak. Hmm. Hindi ko na na-trim banda dyan. Doon ako naglilinis kahapon doon. Bukid dyan. Tinaniman ko ng mga paper tree. Mahogany. Kinis ng daan sa amin, oh. Oh, hindi kagaya dun sa kanina. Ang daming lubak. Ito. Natriman ko. Bakod namin. Doon. Doon ako naglilinis kahapon, no. Parang mga two days na. Hmm. Daming puno sa amin. Puno ng sampalok. Oh, puro sampalok. Sampalok na malaki. Ayan, bahay namin. Mangga. Hindi ko na nasikaso. <laughs> Busy na. Yan. Oh, ang ganda ng daan. Ang kinis. Walang bitak-bitak.
Dito na ako sa bahay. Yan, bahay namin. Hmm. Sampalok na malaki. Yun, kubo. Meron kaming kubo doon. Si Brona nakaabang. Brona! Nakasmile si Brona. Nakasmile siya. Ah. Ganda ng aming terrace. Brona!